Pinupuri ka namin, O Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Salamat, Ama, na ibinigay mo sa amin si Jesus na iyong anak, na namatay para sa aming kasalanan, iyong muling binuhay, iniakyat at iniluklok sa iyong kanan sa langit. Salamat na ibinigay mo sa amin ang iyong banal na Espiritu at sa pamamagitan niya ay ibinuhos mo ang iyong pag-ibig sa aming puso. Ama, sa araw na ito ay ikaw, ang iyong katuwiran at ang iyong kaharian ang hanap namin. Hindi mo ipinagkait ang iyong sariling anak, kundi ibinigay dahil sa aming lahat. Salamat na ibibigay mo sa amin kasama ng iyong anak ang lahat ng bagay na kailangan namin. Amen.